Sa unang Sabado ng Mayo, ibinahagi ni Pastor Brian Carasco ang kanyang kwento ng pagsubok sa gitna ng kanyang paglilingkod sa Diyos sa programang Count Your Blessings. Ikinuwento ni Pastor Brian na naimpluwensyahan siya ng isang pastor na pag-aralan ang salita ng Diyos, kaya't nagpasya siyang mag-aral sa Luzon Bible College sa Pangasinan kung saan siya nagtapos ng kursong Bachelor of Arts in Pastoral Leadership. Labing pitong taon na silang naninirahan sa Pantabangan kasama ang kanyang pamilya mula nang magsimula siyang magpastor. Sa kalagitnaan ng kanyang paglilingkod, nagkaroon ng L B M ang kanyang pamilya, tatlong anak at ang kanyang asawa. Gatorade lamang ang napainom niya sa kanyang pamilya upang maibsan ang kanilang kondisyon. Una nilang binaliwala ang pananakit ng tiyan, ngunit kalaunan, matapos ang isang serbisyo, labis na silang nanghina. Sinabi niya sa isa sa kanilang mga lider na pupunta sila sa Rizal, Nueva Ecija upang magpa-check up, ngunit wala silang sapat na pera. Mabuti na lamang at may nag-abot sa kanila ng two thousand pesos para magamit sa pagpapatingin. Pagdating nila sa ospital, sinabi ng doktor na kailangan na silang makonfine. Ang bayad na two thousand five hundred pesos bawat isa para sa tatlong araw na pagkakakonfine. Naisip niyang umuwi na lamang sa Nueva Vizcaya. Pagdating nila sa health center doon, nakita nilang kumpleto ang mga kagamitan, may libreng dextrose at hindi sila gumastos para rito. Naramdaman niya na ito ay probisyon ng Panginoon, bunga ng kanilang panalangin at pananampalataya.
Kaya lahat po ng panalangin ko na yung time na yon ay natugon po. Three days, tamang-tama po yung sinabi ng doktor doon na confine. Sana na babayaran ko yung ospital doon na kinikwenta ko ay napakalaki na hindi ko kaya. <laughs> Pero doon po ay talagang ibinigay ng Panginoon na libre pa.
Naibahagi rin niya na isa sa mga hamon na kinaharap niya bilang pastor ay ang aspeto ng pananalapi, lalo na ngayon na apat na ang kanilang anak. Ayon sa kanya, sapat para sa kanila ang probisyong ibinibigay ng Panginoon kahit may mga pagsubok sa buhay. May mga pagkakataong kapag sila'y taimtim na nananalangin, agad itong tinutugon ng Diyos, lalo na pagdating sa kanilang mga pangangailangan.
Bilang mas pastor o manggagawa ng Panginoon, ah, sikapin po natin na makapaglingkod po tayo ng tapat sa ating Diyos. Ang Diyos po ang nagpo-provide ng ating pangailangan. Basta't sabi na, unahin na po natin siya. Sabi ng uh, Mateo six thirty-three, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you."
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.